And so, we are back right now mga buddy. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel and click mo na rin notification bell para ma-notify ka sa bawat video na i-upload natin. For today's vlog ay unboxing series naman tayo dahil sa sobrang init, napabili tayo ng ganitong appliances. Nabili na natin to sa Shopee around of one thousand six hundred pesos. Let's go! Ayan, unboxing na lang natin to. Ayan. Medyo kalakihan, kaya dito na tayo sa may ilalim nag-vlog. Ano ba yan? Uh, wag lang tayong gumamit ng gunting at gamitin na lang natin yung ating mga kamay ulit mga buddy.
Stop it. Get some help.
Medyo ganito siya kataas, mga nasa one feet yata to. one feet siguro, no? Ah, uh, okay. Ayan, dito na tayo magsimula sa itaas. Ayan, hindi makita. Ayan, dito. Start tayo dito. Medyo manipis yung pagkabubble wrap pero sana walang damage yan sa loob. Yung binili natin mga buddy is mini cooler. Ayan. Air cooler. Cool and comfortable life. Charot. Ah. Unboxing, unboxing. Yan yung itsura niya mga buddy. Mahirap pag medyo malaki. La. Ayusin natin. Kunin natin yung kanyang salawal. Doon na muna ilagay natin. Oh. Ayan. Yan yung ating mini cooler. Nabili natin sa Shopee around of one thousand six hundred. Yan. Nakasealed pa yan mga buddy ah. Nakasealed pa. Medyo mahirap lang buksan kasi nasa ilalim mga buddy. Maliit lang yung space natin. First time ko mag-open ng ganitong kalaking parcel na appliances. Ah, meron pala. Meron akong pinakamalaki. Yung gaming chair. Ayan sa gilid. Yung binigay sa akin ng ano, ng ni cousin ko, cousin. Ayan. Napakaganda. Black yung sa taas, yung binigay ni seller. Ayan. Moment of truth. Kunin na natin sa loob. Wait lang mga buddy ah. Kunin natin sa loob mga buddy. Ayan. Ayan ang mga buddy. Nakuha na natin sa loob. Yan yung itsura niya mga buddy. Yan. Kunin na natin ang plastic dyan. Tapos, sa loob yata to. Ito yung kanyang function. Bali, manual siya. On, off. Dito sa kanyang tawag dito, fairings. Yan. Kung gusto mong umikot, ganon. May number din siya ng ano, ng kanyang pag tawag dito, kung gaano kabilis yung umikot. Ito, one, two, three. Then off din. Yan. Pareha sa mga electric fan na manual. Dito sa taas, open mo na lang dito. Tapos, makikita mo yung parang ganito. Lagayan to ng tubig. Tapos, ilalagay mo dito yung, dapat ilagay mo muna to sa ref. Okay? Paglagay mo sa ref, magiging ice to. Patong mo sa itaas, lagyan mo ng tubig. Nasa manual siguro yung ano, nakalagay. Nasa manual. Tapos yung sa likod, siguro meron din dito sa likod eh. Ayan o, may lock siya. Ayan, nakalock. Ah, ang galing ng lock. Legit. <laughs> Hindi ko alam kung paano. Oh, yan. May mga, ano pala, may mga kasamang mga tawag dito. Lalagyan ng ice. Ayan. Mga extra mo to, extra. Lalagay natin sa freezer to mamaya. Tapos, try natin subukan kung malamig, lalamig siya yung buga. Yan, yung kanyang ruler. Yan, i-install natin mamaya yan. Yung kanyang ruler. Tapos, ayan. Yung, ka, yung kanyang, parang may makina doon sa ilalim. Dito siguro magdi-drain yung tubig. Okay? Ayan. So, yun lang. Ito kanyang plug. two twenty volts. Okay naman. Pero ito try natin kung umaandar. So, ito. Try natin kung umaandar. Okay, put on. Ayan mga buddy. Ayan. Meron siyang one. In fairness ah, malamig na yung kanyang ano ah. Working mga buddy, working. Yung kanyang pairing sa loob na gumaganon. Working. Number two. At number three. Malakas yung number three mga buddy. Parang lilipad yung kaluluwa mo. Off na natin yan. Off na natin to. Off na rin natin yan. Gumagana. Maraming salamat, seller. Tapos, ngayon, ilalagay na lang natin yung kanyang mga roller and then lalagay natin to ng tubig. Okay? So, let's back mamaya.